Kumusta mga kaibigan? Sa Waylohr Channel, ipapakita ko kung paano ayusin ang G L F W Error six five five four two sa Minecraft. Para dito, punta sa search, type D L files dot com. Kailangan natin ng OpenGL. Di gumagana to, kaya subukan natin tong isa. Kailangan natin ng OpenGL. I-download natin, lagpasan ang CAPTCHA, i-click ang download. Na-download na ang archive, tapos i-extract. Kailangan lang natin ng OpenGL thirty-two dot D L L. Punta sa C, Program Files, Java. Piliin ang pinakamaagang version. Punta sa bin, i-drop ang file. Click Continue. Kung di pa rin gumagana, i-copy din sa dating folder. Yun lang, ako si Waylohr, paalam sa lahat.